<laughs> Bilis, mama. Taga Santo, anak. Taga Santo, kalayuan ang bata. Taga Santo. Say good morning, anak iho. Taga Santo, anak. Gwapo kay kong anak sayo sa buntag. Oy, bisag way kaligo ning bata, gwapo gihapon oy. Gwapo kay ning bata, gwapo kay sa tanang gwapo oy. Katugon pa ka, anak. Sus, katugon pa gid ng bata nang ganga ang baba. Init man gihapon, anak. Oy, man nagatubang na kong electric pan, anak. Asa man na nagatubang ang electric pan? Paminawang langgam, anak. Paminawang langgam, anak, nibalik na pud, anak. Isud imong bulhibo sa akong ilong, anak. May gali naluwa na ko, anak. Imong bulhibo nasud sa akong ilong. Tinuod bitaw na, anak. Nasud imong bulhibo sa akong ilong, anak. Yan po, early in the morning, guys. Ito po kami ni Papi sa tindahan, mga palangga. Mainit, mga palangga. Katatapos lang po namin mag-ehersisyo ni Papi. At yan, pinapawisan po ako, mga palangga. Good morning, everyone. Kumusta po ang inyong morning dyan? So tapos na po kami nag-ehersisyo. Yan, pinapawisan. Nanasang manok, anak. Nakakaha na pod, anak. Pshh! Nakakaha na pod ang manok, anak. Paminawa, anak. Hasta pod ang langgam, anak. Nagdagandagan na pod sa atop, anak. Paminawa gig maayo, anak. Yan po, guys, oh. Nababasa po yun sa ulan, guys. Tumutulo po dito, oh. Tumutulo dito, guys. Doon banda tumutulo pati dito. So yan, nababasa yung unan. Isa na lang po ang naiwan dito, nababasa din. Ay, sakit kay kong tuhod, anak, oy. Ala, ay nagduko man ni, oy. Sige, tan-aw nimo diha sa ilawom, anak.
Kasi imong gitanaw sa ilawom, anak ko. Wa gid nagatubang na tong electric fan, anak oy. Ang electric fan ba wa nagatubang nato. Oo, alimuot kaayo, anak. Gipamaak pagi ko sa lamok, nak. Grabe kaayong lamok, anak. Agay anak, gipaak gid akong bukton, anak. Oo. Gipaak akong bukton sa lamok. Grabe kaayong lamok, anak oy. <laughs> Wabay ka nag-bless na ko, anak. <coughs> Giubo man ko, anak ko, yung bulibo, anak, ni sudya kong alingagngagan, anak. Papi. <coughs> Imong bulhibo, anak, ni sudya kong alingagngagan, anak. Akong ilok na katol pagi kayo, anak. Abi na kog di alimuot, anak, alimuot di, anak oy. Alimuot kay anak ay. Ako sang tarungon ng electric fan, anak, ha. Papi. Papi. Ako sang tarungon ng electric fan, anak, ha. Grabe ang pawis oh. Yan, today is Wednesday, guys. June 4, 2025. Shout out everyone. Good morning. Thank you for watching, guys. And po si Papi, guys, naglaba na ako, guys, oh. More blessings and God bless to all of us.